Balita naman sa lalawigan, nagluwag na ang lalawigan ng Bohol pagdating sa mga karneng baboy na ipinapasok at ibinebenta sa probinsya. Ayon kay Bohol Governor Aumentado, walang naitalang aktibong kaso ng African Swine Fever sa lalawigan sa nakalipas na labinlimang araw. April eighteen lang nang maglabas ng executive order ang provincial government na naghihigpit sa pagpasok ng karneng baboy sa probinsya. Kasunod po yan ang tatlong kaso ng A S F na natagpuan sa tatlong barangay sa bayan ng Dauis. Nasagip naman ng mga otoridad ang apat na magkakapatid mula daw sa mapang-abuso nilang kaanak sa Ditsaan, Ramain sa Lanao del Sur. Isinagawa ang operasyon sa pagtutulungan ng N B I at D S W D. Ayon mismo sa mga otoridad, ilang beses hinalay ng kanyang pinsan ang dalagita. Mismo ang biktima ang nagsumbong sa mga otoridad. Dagdag pa ng biktima, nakaranas din ng pang-aabuso ang dalawa niyang kapatid mula sa kamay ng suspect. Bukod sa kanilang magpinsan, nakaranas din daw ng pang-aabuso mula sa kanilang lolo na pumanaw na nitong nakaraang taon. Hindi na inabutan ng pulis ang target na suspect pero tinutugis pa rin siya hanggang sa ngayon. Patay naman ang dalawang magsasaka sa magkahiwalay na insidente ng pamamaril sa lalawigan ng Quezon. Kinilala ang biktima na si alias Joseph na residente ng Barangay Cabay sa Tiaong, Quezon. Ayon sa mga pulis, naglalakad lamang sa barangay ang biktima ng lapitan ng isang lalaki at saka ito binaril. Dead on the spot si alias Joseph dahil sa mga tama ng bala. Naglalakad din pauwi ang ikalawang biktima na si alias Reynaldo ng pagbabarilin sa bayan ng Sariaya. Patuloy na inaalam ng mga pulis kung sino at kung ano ang motibo sa likod ng pamamaril.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.